At mararanasan natin ang kanyang kapangyarihan kung patuloy at patuloy nating isusuko ang ating sarili sa kanyang buhay. Hallelujah, hallelujah, Jesus. Ama namin Diyos ng makapangyarihan sa lahat, muli Ama, nais ka namin pasalamatan sa umagang ito, sapagkat napakabuti mo, Panginoon, sa buhay ng bawat isa namin, sa amin, sapagkat andito po kami, Panginoon, sama-sama na kami ay muling magpupuri sa iyo. Ikaw ay aming papasalamatan, ikaw ay aming luluwalhatiin, itataas, sapagkat karapat-dapat na ikaw ay sambahin, sapagkat ikaw ay Diyos ng mga Diyos. Ikaw ang hari ng mga hari, ikaw ang nagkaloob sa amin ng buhay na ito na sa ngayon ay aming nararanasan pa sa mundong ito. Nagpapasalamat po kami, Panginoon, sapagkat binigyan mo po kami ng pagkakataon na ikaw ay patuloy na maranasan sa aming buhay, Panginoon. Bagamat kami may mga bagay na may kahinaan, mga bagay na nagagawa namin, Panginoon, na hindi nakakalugod sa iyo. Pero yung kapatawaran ay aming natatanggap sa araw-araw sapagkat hindi mo tiningnan ang aming mga pagkukulang. Ang tiningnan mo ang aming mga puso na sa mga oras na ito ay handa naming ipalinis sa iyo. Tulungan mo kami, Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang panibagong puso na magiging gabay namin. Puso na malinis, Panginoon. Puso na mapagpatawad, mapagmahal, higit sa lahat. Pusong marunong umunawa ng masama at mabuti, na sa ganon ay patuloy ka naming maranasan sa buhay namin, Panginoon. Sa mga oras na ito, nais namin muli madama ang iyong pagyakap sa bawat isa sa amin. Patuloy na maranasan ang iyong presensya, ang iyong kapangyarihan, ang iyong himala na pinagkakaloob mo sa iyong mga anak na patuloy na nagtitiwala, sumasampalataya sa iyo. Panginoon, sa umagang ito, hinihiling namin sa iyo na pagkalooban mo kami, Panginoon, ng karunungan. Tulungan mo kami maging bukas ang kaisipan sa mga salita mo. Nais namin itong maunawaan sapagkat, Panginoon, wala po kaming kapangyarihan na ito ay aming maunawaan, Panginoon, kung hindi sa tulong at gabay ng iyong banal na Espiritu na siyang magbibigay sa amin ng kaunawaan, ng kaliwanagan sa katotohanan sa mga salita mo, Panginoon, sapagkat nais din namin na isa kami na gamitin mo na tagapaghayag ng iyong salita, Panginoon, sapagkat Mo ang kalagayan ng aming pamilya. Alam mo na sila man, Panginoon, ay maraming pagkukulang at mali sa mga pananaw, mali sa paniniwala, sa pagkakilala talaga kung ano ka sa buhay namin. Tulungan mo kami na katukin ang kanilang mga puso, Panginoon. Tulungan mo kami kung paano namin ito ipauunawa sa kanila, kung paano namin ipakilala ang tunay na ikaw, Panginoon. Ipagkaloob mo sa amin ang karunungan na wala kami at hinihiling namin sa umagang ito, Panginoon. Lalapit kami sa iyo na may kababaang loob, Panginoon. Anuman ang kahilingan ng bawat isa na iyong mga anak na sa harapan mo, Panginoon. Ang kagalingan man ito, ang pagpapala, kapayapaan, pag-asa, Panginoon, ikaw ang higit na nakakakita, Panginoon. Walang imposible sa iyo. Kaya naman, Ama, ipatong mo sa bawat isang andito o sa mga kapatid namin na wala dito ang iyong kamay. Ah, tulungan mo sila na ipagkaloob ang iyong pananampalataya, Panginoon, na ikaw ang tagapagbigay ng lakas, ng kagalingan ng lahat ng uri ng sakit, Panginoon. At inaakin namin ang kagalingan ng lahat ng mga tao may sakit, kagalingan ng aming espiritual, ng aming pisikal, ng aming kagalingan ng lahat ng mga tao may sakit, ng aming mga magulang, kapatid, asawa, lahat ng mga tao na tinutulungan namin sa paglapit sa iyo, Panginoon, ay ganap mo silang pinagaling sa pangalan ng Panginoong Hesus. Lahat ay iyong pinalaya, ipinagkaloob na ang panibagong kalakasan ng katawan at panibagong buhay espiritual ang ipinagkaloob mo sa bawat isa sa amin. Salamat po, Ama, sa umagang ito. Nawa ay magalak ka sa pagpuri namin sa umagang ito. At